Babad ang kanilang mga paa, tawid baha sa tuwing lalabas ng bahay at tila wala ng alintana sa mga sakit na maaaring makuha mula dito.
Nandito po tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan at ito po ang kasalukuyang sitwasyon nila. Hindi lingid sa ating kaalaman na ang Bulacan ang pinaglaanan ng pinakamalaking budget para sa flood control sa buong bansa. Pero tila hindi ito nararamdaman ng mga Bulakenyo dahil ang kasalukuyang sitwasyon nila ay ito, ang baha na tila naging parte na ng kanilang buhay.
May inilaan na 2.1 billion pesos para sa flood control project sa bayan ng Calumpit sa Bulacan. Ngunit ang tanong ng mga residente, nasaan ang proyekto? Anong nangyari?
Etong baha po na to, normal pa lang po to dito.
Oo.
Ganito na po sitwasyon nyo dito araw-araw.
Oo, araw-araw.
Ito ang river na nagkokonekta sa Bulacan at Pampanga at ayon sa mga residente, may 4 na taon na daw itong nagawa. Pero kung mapapansin nyo dito, biyak-biyak na. At ito rin yung mga sinasabi ng mga substandard materials dahil yung mga bakal na ginamit po ay napakanipis.
Ang hiling lang po sana namin, ang aming po panawagan eh, maitaas itong aming kalsada. Kasi sa tagal na ng panahon, lagi na lang umaangat ang tubig.
Sa kalapit na barangay sa Gugo sa Calumpit, Bulacan, mas malala pa ang sitwasyon. Dito, ang mga residente ay tila isinuko na ang kanilang kapalaran, kasama ang grupo ng mga magbabarkada na pinangungunahan ni Michael, mga trabahador mula sa palengke. Iniikot nila ang lugar na dati palayan para makapag-deliver ng mga paninda. Pero ngayon ay lubog na sa baha.
Sabi ng mga residente dito, dati daw ay merong kalsada na nalalakaran papunta sa mga bahay. Pero ngayon po, ang mga residente dito ay gumagamit na ng bangka para lang makalakad doon sa may pampang o mapapunta doon sa kanilang mga bahay. Kung mapapansin nyo po, may mga bahay dito sa gitna, hindi talaga tubig yung nasa paligid nila dati, kundi palayan at kalsada. Pero ngayon ay wala na po kayong makikitang malalakaran.
Isa sa mga naninirahan dito ay si Mang Alfie na araw-araw nakikipagsapalaran sa ganitong kondisyon.
Kamusta po dito sa lugar ninyo?
Eto, ganyan, mahirap ang buhay dahil may tubig eh.
Dati ano po ito?
Ah, dati ito, sa palayan to. Na dalawang beses kami nag-aani. Every year. Ngayon,
Kailan po nagkaganito yung lugar ninyo?
ano na, nung ano, pandemic, nag-pandemic, tapos, nung pagkaraan ng pandemic, ayun na, nag-umpisa na na hindi na kami nakakatanim. Mula noon, hindi na kami nakakatanim ng palay. Eh, sana naman, eh, kaya nga, eh, kung ano pa, yun, hanggang buhay ako, eh, maano pa naman namin, maano pa naman kagaya ng dati, makatanim sa bukid.
Magdidilim na dito sa Barangay Gugo sa Calumpit, Bulacan at yung mga residente dito sa lugar eh hindi na sila lumalabas ng bahay pag ganitong oras dahil nga sobrang dilim na. Yung mga street lights nababad na sa tubig kaya wala nang mga ilaw. At sobrang delikado, nakakatakot na pag sumapit na yung gabi dahil nga napapalibutan na ng tubig yung buong lugar.
Sa dulo, iisa ang panawagan. Sana isang araw magising tayong lahat sa katotohanan na tila nilalapastangan na ang ating bayan. Hindi tayo isang mahirap na bansa, ngunit patuloy tayong pinahihirapan ng mga mapagsamantala.